Ngayong araw ay sumandok nga pala ako ng mga balloon molly. Grabe, ang lalaki na nila. Tara, samahan niyo ako. Ngayong umaga nga ay tumungo nga pala ako kala Boss Nathaniel. Bibisitahin pala natin at kakamustahin ang kanyang fish farm. Dati wala pang mga kulambo sa ibabaw, ngayon meron na. Bigla nga pala ako inaya niya na lumusong. Wala akong pamalit pero okay lang yan. Dito nga ay dahan-dahan ako bumaba, baka kasi ako ay madulas. Susubukan ko nga pala mag-harvest dito ng mga balloon molly para naman ma-experience ko. Bale kakaunti nga pala ang mga balloon molly na naabutan ko. Kaya naman sumandok na din ako para makapamili na ako. Naalala ko nga pala nung nakaraan ay ang dami nga pala balloon molly ditong natagpuan. Tapos mga katampi, puro jumbo pa. Siya nga pala mga katampi, kung gusto nyo umorder, i-PM nyo na lang pala siya. Ito nga pala yung kanyang Facebook. Nung nakaraan kasi sa akin nag-PPM yung iba. Kaya yun, hindi ko na-replyan sa sobrang dami. Dito nga ay pumasok nga kami dito sa pinakaloob ng lambat. Dito nga pala nakalagay yung mga breeder size niya mga katampi. Kaya naman unang dakot ko, ito nga pala aking nakita. Sangkis nga pala tawag dyan mga katampi na balloon molly. O di ba mga katampi, ang gaganda nila. Dito nga ay wala akong sawa kundi sumandok ng sumandok. Eh kasi naman mga katampi, pumipili talaga ako ng quality. Siya nga pala, kaya ako pumipili ng maigi dahil sasali nga pala ako sa isang show. Bigla nga pala ako nagulat dito dahil may nakita akong gagamba. Bale, isa sa mga alaga nga pala ni Boss Nathaniel yan. Kaya ayun mga katampi, hinayaan ko na nga lang. Bale, ito nga pala yung napili kong mga balloon molly na sangkis. Ilalagay ko nga muna dito sa isang batya kasama ng iba't ibang kulay ng mga balloon molly. Dito nga ay sumisipat nga ako mga katampi, kahit maliliit mga katampi ay sisipatin pa rin natin. Eh kasi naman mga katampi, pag lumaki na yan ay maganda na rin. May nakita nga akong hipon dito mga katampi at kinuha ko nga ito. Magagamit pala natin ito sa ating aquascaping. Dumakot ulit ako ng ibang kulay ng mga balloon molly. Grabe, sobrang daming malalaki mga balloon molly dito. Halimbawa na lang ito mga katampi, o jambong jumbo, lalo na ito. Aba, kuha ka sa akin. Siya nga pala mga katampi, kung umabot ka sa video ito mga katampi, napakaswerte mo. Ang dahilan pala kung bakit bumili ako nito mga katampi, dahil isasali nga pala ako sa isang show. The rest, yung mga maliliit ay ipapamigay ko. Alam na this mga katampi. So balik tayo sa kwento. Ito nga yung humuhuli nga pala ako ng mga kataba. After that mga katampi ay kapagod. Siguro tama na to, okay na siguro yung mga napili ko at binalot na nga pala ni Boss Nathaniel. Kaya naman magpapaalam na tayo sa kanya at maraming salamat na din. Syempre maraming salamat din sa mga freebies. Dito nga ay pauwi na nga ako at basang-basa nga pala ang aking short. Sa wakas nakauwi na nga inyong Santa Claus. Kaya mag-abang-abang kayo kung sino mabibigyan ko ng regalo. Bali kakaunti nga palang kataba ang aking nahuli at ipapakain ko na nga pala ito sa aking flower horn. Busog na busog na naman ang ating bukol mga katampi. Dito ay ipapakita ko nga pala sa inyo ang aking mga balloon molly na nabili. Bali sisipat nga pala ako dyan mga katampi ang aking isasali. Mas maganda siguro kung dito natin sisipatin sa show tank. So ayan mga katampi, at kukuha na nga pala tayo dito. Mga ribbon type nga pala yan mga katampi. Ribbon type nga pala mga katampi, yung mahaba nga pala yung sa ilalim. Hindi ko nga pala alam kung anong tawag doon. Di bale na, baguhan lang naman ako eh. Ang mahalaga ay mahalaga. Kaya naman hanggang dito na lang. Hrrrr!